Hello Philippines! Hola España! Hello po, ako ulit. Samahan niyo ako ngayon, gagawa tayo ng star bread or putok na tinapay. So ito yung mga ingredients natin, nasa description box lahat nito. Hindi ko na lang sila ipakilala sa inyo. Basahin nyo lang sa description box, nandun lahat yan. Ayan sila. So yan, gatas natin na ano na to, na ininit ko siya ng konti para i- natin yung yeast. Lagyan natin yung yeast na isang kutsara. Yan. Ilagay natin yan. Huwag masyadong mainit ang gatas kasi baka mamatay yung yeast niya. Di aalsa. Tapos lagyan natin ng ko isang kutsarang asukal. Tapos haluin siya. Haluin lang siyang ganyan. Tapos pabayaan natin siya ng aalsa ng mga eight to ten minutes. So mientras nag uh, pinapaalsa natin yung yeast, ihalo muna natin itong mga dry ingredients natin. Tapos isang kutsaritang asin. Haluin lang siya.
So ito na, pwede natin itong ihalo na doon sa dry natin. Itong yeast natin kasi tumubo na siya. Sabay natin itong ilunod tong itlog. So lagyan natin ng butas dito sa gitna. Para natin, dito natin ilagay ang yeast na na-activate na siya. Okay. Sunod yung itlog. Sabay-sabay natin yung mga liquid naman. Okay. Tapos haluin natin sila. So gamitan natin ng mixer.
So, ilipat natin dito siya sa may pinahiran ko na ng aceite para di siya didikit. Dito natin ilipat. Dito natin siya patubuin naman. So, itago natin ito siya dito ng mga tatlong oras bago natin to gawing pormang bola na maliliit para na ilagay sa ano mamaya sa oven. Ginawa ko to, takpan ko dito para di makapasok yung hangin. Ayan. Balikan natin ito mga uh, pagkatapos ng tatlong oras. Ito na. Pahinga ko na ito ng tatlong oras pero para hindi masyadong umalsa. So, try natin. Ang resulta nito.
Ito na. Bilog-bilog ko na siya. Uh, i-relax natin ito ng thirty minutes ulit bago i-oven.
Sa kusina. Naka-on ka ng oven mo? Hmm? Ikaw?
So ito na yon. I-oven ko na to. Mga twenty minutes sa oven ito. Babalik ako pagkatapos ng twenty minutes. Ito na yung ano ko, nagawa na putok. Ito yun sila. So ito lang yung ano, practice-practice lang to na pagbibake. Para naman matuto tayo sa paggawa ng mga ganitong klaseng tinapay na isa, isa, isa rin to sa mga pinakapaborito ko. So wag matakot mag-practice. At least, di ba, mayroon tayong matututunan, mayroon din tayong mapatutunguhan ito. Kung anong ano kaya ang patutunguhan natin ito. Hindi nga, seryoso. So, kung nagpa-practice tayo, hanggat ma-perfect, ma-perfect natin, natin to. So, huwag niyong kalimutan na i-like ang aking video ngayon. Kasi first time kong gumawa nitong Star bread na binidyo ko. Pero actually, lagi ko itong ginagawa kasi paborito ko nga to. Ito na yon para niyo malaman talaga kung luto ba to o hindi. Tikman ko na rin. Baka sabihin nyo, fake to ah. So, maraming salamat sa inyong pagpanood. Ulitin ko, huwag kayong matakot mag-practice. Basta may patutunguhan tayo sa ating ginagawa. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Bye-bye po.